Nakokontrol mo naman yung pag-ihi mo.
Opo, opo.
Saan mo plano manganak?
Dito, ma'am.
Wala nang tubig ang iyong bebe.
Ay, opo.
Konting-konti na lang ang tubig. Puro baby na tong laman ng tiyan mo. Yan, kaya puro puti. Ito ang baby mo, puting-puti na.
Opo.
Ang tubig ay kulay itim, yun. Ang tubig.
Opo.
Konting-konti lang, oh. Puro puti.
Ano, ma'am? Paano? Anong advice niyo kung ano?
Teka. Kailan ka unang na-ultrasound?
Unang-una, ma'am?
Oo.
Yung DB.
Yung transvaginal.
Opo, opo.
Anong due date mo doon?
23 po.
August 23?
Opo. Di yan po, ma'am.
Hindi na reliable ngayon kasi oo, late na.
Ay, opo.
Ang pinaka-reliable yung pinakauna.
Opo.
Baba mo nga yung underwear mo isang minuto lang.